Pero meron akong isang hindi malilimutan na litanya mo na hanggang ngayon bilang isang magulang nakatanim sa isip at puso ko. Ako ang nag-iisang anak ng parents ko. Ako ang panganay, pero ako yung homeless. Anak, pinaiyak mo ko dun. Oo, walang biro.
Hmm.
Hanggang ngayon nakatanim sa puso ko yon, pero ako yung homeless. Gaano katindi ang emosyon ng isang anak na tulad mo? Oo, nag-iisa kang anak. Oo, ikaw ang panganay. May mga kapatid ka, half-sisters at brother. Ako ang homeless. Saan nanggaling yon, Case?
Parang ano po, hindi kung ibig po sabihin nung gano'n word, para pong nasa gitna po lagi ang katulad ko, eh.
Mm.
Kahit po tanggap kayo nung dalawang families, siyempre po close naman po ako sa mga families ng mommy and ng papa ko.
Mm. Mm.
Pero I think marami pong makaka-relate sa akin na mga only child ng mga naghiwalay or na naghiwalay na parents na mahirap din po kasi minsan po hindi rin, hindi naman, wala naman pong may kasalanan.
Mm. Mm.
Sadyang iba pa rin po yung pakiramdam na lumaki ka from beginning to end hanggang na parang buo yung family na umpisa pa lang yun na.
Oo. Oo, mm. Oo, oo.
Like pagkasama ko po yung mga pinsan ko sa Cuneta side, ganun po yung nararamdaman ko, parang, ha, alam mo yung may connect sa childhood mo, yung parang kayo to, yung ganun.
Mm.
And mahal na mahal ko naman po yung families ko. Pero meron at meron pa rin pong complication kapag family.
Kulang, oo. Mm.
Pero I'm very grateful naman po. Hindi naman po para sabihin na hindi ka grateful. Of course, napaka-thankful ko po na tanggap naman po ako ng both families. Yun nga lang po, parang minsan, syempre, iba pa rin po yung feeling.
Oo.
Even po sa mga parents siguro na, kumbaga, in-adopt ka or tinanggap ka, depende rin po sa pamilya.
Oo.
So, yun po, minsan po may mga moments lang na kahit hindi sinasadya, mafe-feel mo rin na medyo naiiba ka sa iba. Yung gano'n.
Oo, oo, totoo.
Yung, pero